So ayan, magandang araw mga boss. Meron tayo ditong Barako 2 na iwawarranty natin yung center stand. Kasi yun nga, pagdating pa lang ni Bossing ay tagilid na pag center stand natin. So tama-tama na dito si pare, si sir. Yan, kapag kaganyan mga boss, automatic request natin yan ng warranty kasi yan, baluktot nga yung center stand.
Ayun.
At kapag ka ganun mga boss, syempre si pare na ang magre-request nito mga boss, tapos dito na lang ipapadala sa atin yan. Pag dumating naman, papalitan natin. So ayun, ganun lang kabilis mag-warranty itong si Kawasaki mga boss. Yan, kaway-kaway na lang sa mga nakakakilala kay paring Edwin, no, mga boss. Napakarami na lang na warranty pyesa <laughs> yan dito sa akin mga boss. Or kahit sa iba't ibang lugar. So ganun kabilis umaksyon yan dito sa area niya. And so ayan, perma na lang ni boss ang kulang, tapos report na yan. Yan, ito naman, ito talaga ang sadya dito mga boss. Yung mahirap paandarin, tapos itotono lang natin. Eh kaya lang, pagdating pa lang nga ay nakatagilid na yung motor. Akala ko naman hindi gaano level, pero nung sipate ni pare ay talagang tagilid. So pagsilip namin sa ilalim, baluktot nga yung center stand. Kaya yon, na-request na namin. Ngayon naman, ang gagawin, i-adjust ko na. So dito, meron talaga mga adjustment na ginagawa tayo mga boss. Pero minsan, may pagkakataon pa rin na adjust na natin. Minsan hindi pa rin. Yun sa gasolina talaga yun mga boss. Kailangan maisalin nyo rin yung mas maganda-ganda. Kasi pagka yung mataas yung ethanol content, kahit na-adjust na natin minsan, hindi pa rin makuhang mag one click pagka hindi gaanong maganda yung gasolina. Pero pag pure na maganda yung gasolina ninyo, yung talagang sure ball, napakabilis paandarin, tapos maganda bumatak.
Napakamahal na.
Parang naiba siya.
Ito?
Oo lang.
Hindi pwede pare yan doon sa ano, doon sa dati.
Dati.
Luwag. Oo. <laughs> May nagawa ko niya, hindi magkaigi.
May pa yung FI pa yung 1 lang eh.
Ah, eh, talaga kahit isang buwan mo yung standby yun.
Oo.
<laughs> And dito mga boss, adjust naman tayo ng compression release spring. Tapos, adjust valve clearance. And dyan mga boss, dito naman adjust tayo nung kanyang needle. Baka sabihin nyo mga boss, bakit i-adjust? Wala namang adjust. Na-adjust yan mga boss, kanya-kanya diskarte na lang yan. Kasi yun nga, pag hindi ito na-adjust, medyo sakal to. Yun yung napapansin natin, lalo pag pangit yung gasolina, medyo hagok. Pagka ganun. Kaya yun, ina-adjust natin to.
Electric car
Madali naman yan.
Oh. Na wala nang gano'ng hangin. Pero dati, pag ginanon mo yan, kala mo yung hangin.
Oh.
Ano kaya?
Palamigin muna natin.
Kahapon. Eh, kanina umaga na, talaga nakadiit ako dyan, no? Tagal mo. Hindi naman ako nagpapasalang sa hindi ko na. Pagkatapos, masakit na.
Tama, wala na siyang ano, wala na siyang delay. Pero pag hindi mo in-adjust, delay talaga. May hagok. Ha?
Eto,
Mas madali kasi paandarin ito
Ayos lang.
ba't yung sa tres matigas yung ganyan? Hindi mo basta mapihit. Ito, ang lambot, di ba? Kaya ng ano eh.
Kaya,